Ang kapre ay isang dambuhalang nilalang na naninirahan sa mga punong kahoy sa Pilipinas. Isa itong napakalaking malataong nilalang na may maitim na balat, mahaba at gusot na buhok, at makapal na balbas. Isang kapansin-pansing katangian ng kapre ay na, sa kabila ng kaniyang dambuhalang laki, kaya niyang gawing di nakikita ang sarili sa mata ng tao, bagay na lalo pang nagpapatingkad sa kaniyang kababalaghan. Naninirahan ang kapre sa malalaki at sinaunang punong kahoy, lalo na sa mga balete na sa ilang teksto ay tinatawag ding prickly pear. Itinuturing na sagrado ang mga punong ito sa ilang kulturang Pilipino. Ayon sa alamat, ginugugol ng kapre ang karamihan ng oras sa pamamahinga sa mga sanga ng mga punong ito. Nakaupo, naninigarilyo ng pipa o tabako habang pinagmamasdan ang mundo sa ibaba. Pinaniniwalaang may kakayahan itong magpalit anyo, binabago ang hitsura at nililinlang ang mga tao, lalo na ang mga walang ingat na manlalakbay. Maaari nitong iligaw sila sa loob ng gubat o lubusang lituhin hanggang mawala sila sa landas. Sa kabila ng kaniyang mapagbirong likas, hindi naman nangangahulugang masama ang kapre. Higit siyang mausisa at marahil ay nais lamang makakita ng reaksyon mula sa mga tao. Sa ilang pagkakataon, makatutulong pa nga ang kapre sa mga tao, nagbibigay ng gabay at nagpoprotekta laban sa panganib. Gayunman, mahalagang lapatan ng paggalang ang kapre, sapagkat maaari siyang magalit o maunsyami kapag nakaramdam ng kawalang-galang. Sa ilang kwento, itinuturing ang mga kapre bilang mga tagapagbantay ng kagubatan at sinaunang punong kahoy. Maaari pa silang makabuo ng pagkakaibigan o pagkagiliw sa ilang piling tao, lalo na kung ang mga ito'y nagpapakita ng paggalang o kabutihan sa kanila o sa kalikasan.